Miyerkules ng umaga, dumating sa doorstep ko ang isang plastic na basket, isang Easter basket na puno ng makulay na damo, pero hindi tsokolate ang laman. Sa gitna, nakahimlay ang isang imposibleng malaki, milky puti na mata. Hindi ito salamin, malambot at bahagyang malagkit sa ilalim ng daliri ko, may pulang capillary na parang dagwang pulso. Nang pinisil ko ng dahan-dahan, napailing ako sa lamig at pagiging organic nito. Hindi ko alam kung sinong nagpadala. Nagpunta ako rito, isang lumang cabin na minana ko mula sa matandang tiyahin, para takasan ang lahat, ingay, sakit ng nakaraan. Dito sa gitna ng kakahuyan, akala ko'y magiging tahimik, pero ngayong umaga, isang mata ang sumalubong sa akin. Inilipat ko ang basket sa counter kasama ng di bayad na bills. Tinangkang i-ignore habang nililinis ko ang mansang sahig at inaayos ang mga kahon ni Elspeth, ang tiyahin ko na halos hindi ko man lang maalala. Pero hindi mawawala sa hinala ang basket, parang nagbabantay. Pagdating ng dapit hapon, may kakaiba. Una, skittering sa dingding, maliit, mabilis, parang kuko sa tuyong kahoy. Sumunod, thump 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 sa balkonahe, pero hindi yapak, kundi parang paus na paghagulgol ng langhap ng kuneho. Bawat tunog, dinadala ako sa pintuan. Sa peephole, wala, tanging payak na floorboards. Lumakas ang tibok ng puso nang tumingin ako ulit. Wala, ngunit nakatago laban sa doorframe ang isang oversized Easter egg, kulay Pepto pink, perpektong bilog, malamig sa hawak. Natigilan ako, parang mensahe, alam nila ang holiday, alam nila akong nag-iisa. Hindi nakatulog ang gabi ko. Panaginip ko'y pastel-colored na gulong ng kaleidoscope sa kadiliman, lumulutang ang puting mata, nakatingin sa tuhod ko, nagmumulto sa bawat kisap mata. Nagising ako ng pabalik-balik, pawis na parang ulan. Good Friday, may tatlo pang itlog ang lumabas, isang dilaw na nakatago sa boto ko, isang asol na nakadikit sa gilid ng salamin ng banyo. Parehong mabigat at makinis. Nilagay ko silang lahat sa metal na balde, plano kong libingan sa kakahuyan. Pero naroon pa rin ang pakiramdam na pinapanatili ako ng hindi nakikitang kamay. Hindi ko matiis ang ingay ng winded trees, ang skittering ay tumigil, pinalitan ng malambot na tap-tap sa window pane, parang kuko ng rabbit claw. Sumakay ako sa bintana, martilyo sa kamay, gustong pumunta sa labas. Pero natakot akong baka mahuli ako ng nakasilip sa dilim. Tinawag ko si Dr. Ares, deadline. Wala. Napadpad ako sa attic para maghanap ng anumang hint tungkol kay Elspeth.
Dito ko nakita ang lumang photo album. Sa loob, isang crayon drawing ng batang may hawak na pastel egg, katabi ang isang sinisikil na anyo ng Easter Man, isang matangkad na kuneho na may malawakan, nakikitang mata. Sa ilalim, nakasulat sa tik-atik na sulat kamay, ang Easter tao nakikita. Kasunod nun, isang diary na may entry noong Easter Sunday, 1978, nasa bahay. Tulad ng long finger, tulad ng magagandang kulay, tapos nagwakas sa isang nagmumulang blot. Pumatid ang dugo sa utak ko. Kinabukasan, bumalik ako sa attic, talagang kailangan kong makakita ng talaarawan. Nahukay ko ang berdeng leather journal ni Elspeth. Entry after entry, lumalakas ang takot niyang ito'y lumilipat tuwing tagsibol, sumusunod, kumokolekta, at nagsasalita sa dingding. Ang huling mansyon niya, huling araw, nakita kong tumititig sa akin sa salamin. Parang inaanyayahan ko siya noon. Excited at takot, bumaba ako ng hagdan. Tahimik, kulubot ang hangin. Sa living room, nakapatong sa silya ang isang itlog, 3 talampakan ang taas, pastel swirl sa shell, humihingal na parang may laman. Hindi ko mailarawan kung gaano kalaki. Nilapitan ko ng marahang yabag. Nag-crack ang shell, nag-scrape, may nagagasgas na tunog mula sa loob. Hindi lang muna kuweba, may porma. Nilabas ng butas isang napakahabang paa, jointed sa mali anggulo, tapos ito'y estrang karne. Sumunod isang ulo, its long-eared, desiccated fur, bulok ng ngipin, walang mata maliban sa umiiyak na itim na nana. Walang anumang parte nito ang kahawig ng kayang bilhin sa mall. Ito ang Easter Man. Matiyagang tumayo, sinenyasan ako papalapit. Sa palad nito, nakalutang ang puting mata. A gift. Ang tingin nito ay sinasabing kumilos. Parang mabagal na nakahypnotize ako, pero natanto kong kailangan kong tumakbo. Sabi sa akin ng utak ko, run. Pero animoy nakadikit ang paa ko sa lupa. Nang maabot ko ang kusina, nakasarado ang backdoor. Nakulong ako. Pitaka, martilyo, kahit anong armas, wala nang makakatulong. Paglapag ng mga kuko nitong matutulis na claws, hinila ako palapit. Huling tanaw ko, ang Easter Man, naka-frame sa pintuan ng kusina, nakangiti sa baluktot, itim na ichor tumutulo sa sahig. Oras para sa hunt. Sumigaw ako ng labanan ko, pinukpok ko sa braso, kahit papaano ay kumalas. Pero sa wakas, nalaala ko kung paano makalabas, window ng banyo na kulang ng pako. Tumalon, tumakbo, at hindi ko maalala ang paglabas ng cabin. Nahanap nila ako sa highway, walang sapin, basag ang damit, bulong-bulungan tungkol sa itlog at kulay. Nagising ako sa ospital. Ngayon, nakatira sa kulay abo na apartment sa lungsod na hindi ko kilala ang pangalan.
Gray walls, gray sofa, gray langit sa labas. Pinili ko ang lugar para sa kakulangan ng kulay, pero hindi maiwasan, hinahanap ako ng pastel. Minsan, may lumilitaw na tanglaw ng pink light sa drawer, minsan, pakiramdam ko'y nabibigatan ang kamot ko sa di nakikitang egg. Isang araw, naglakad ako papasok sa panaderia. Sa display, may maliit na marzipan egg, perpektong pale blue, miles away mula sa cabin. Nilapitan ko, kinidnap ng tingin. Hindi takot, kundi pagkilala. Hawak-hawak ko ang reaksyon ko sa ulo, siguro, ang muling pagsilang ay mabagal. Baka yun na nga ang tunay na regalo, hindi kalayaan, kundi pagsuko sa hindi maiiwasan.